Sir, good morning.
Morning, morning. Kumusta kayo? Mas delikado pa marami. Pero may separate road. Road that naman yan, sir. O, tapos may sarili naman siyang tax facility doon. Sabi ko nga po, idala na lang namin para kami na lang tutulong sa kanila pagmada. Eh, pero gawin muna natin ng konting ano, medyo. Ito.
Bakit si Rod?
Sige po, sige po. Engineer Ada,
Sige, pasok tayo. Gilid tayo yung pagilid.
Konti lang po na request ito eh, no? Yung sa wala pa sa amin. Ito po, may letter na kayo dati o ngayon pa lang? Yung silya. Meron na po? Si Silya, pa-check kay Ate Helen kung nasa kanila yung request. Silya, kung bakit wala pa. Kasi yung 1 year ago, nabigyan na namin yung Pinagbuhatan. O, tanungin ko, ba't di kayo nasama? Saan niyo po napansin yung opisina ko? Hanapin ko pa.
Ayan, no? At
Oo, sige, hanapin ko na.
Mayor Vico Sotto.
Good morning!
Sige, forward tayo.
Kumusta kayo?
Sige, una, una, una.
Pasok lang po ako sandali. Sige po. Kaya, apa? Sir. Sa request yata sila ng lalagyan ko na lang ito.
Good morning po.
Ano ba yung tsura ng gate na ba lang? Parang ganito lang. Parang gano'n.
Hello.
Opo, opo.
Umaga.
Oh, dyan. Hello. Salamat po. Pasok lang po ako. Ay, sige. O, lahat-lahat na. Kahit ito, ito ba?
Coordinate ko lang.
Nakikita ko lang mga barangay council ng barangay Pinagbuhatan ng
Salamat po. Para magawa agad.
Okay, salamat. Ay, hello po. God bless you. Po, God bless you po. Okay, ate, picture daw.
Ay, tingin daw siya.
Citizen ay
Tayo daw siya.
Punta natin si
Ayun. Salamat. Thank you po.
Nandun sa bandang dulo naman, ano?
Morning! Hello. Ang hirap. Kamusta po kayo? Thank you. Ay, presko po ito. In 3 weeks, presko.
Okay, ready po. Lapit po kayo, sir.
Ilan ang lima?
Okay, ready po.
Limang solar light yung
Limang ano po muna.
para maliwanag
Nandiyan na po yung solar. Okay. Ngayon din, deliver. Tapos yung asphalting team, sa Monday daw babalik po sila. Hindi lang sila makaano. Huwag na daw yung gate. Ano, isisingit ko na lang.
Yung usual ko lang po, tapos may painter po kayo sa pangalan.
Ah,
Flat sheet po sa taas. Tapos GI pipe.
Itong mga
Hindi lang tayo materyales.
Meron po tayo na rin yung gagawin na
Meron naman.
Pero po, meron po kami nakaplano na yung mga
Ah, meron na rin.
Budget lang.
Oh. Okay. Sige. Walang problema eh. Sagot na pala ni Kap yung arko.
Para mas ano.
Mas pabor sa amin yun. <laughs>
Tulong-tulong naman po.
Opo, opo.
May standing niya, may standing. Oo, para uniform na may standing to.
Di press.
Para naka-uniform na lang po, hindi sa gabay na.
Tama naman. Tama. Mas maganda rin. Sige. Oo, yung drainage lang talaga yung iba sira na.
Dalawang dekada lang po hindi nalilinis.
Yung mga takip. Hindi pa na-turn over yung pero ginagawa na ayusin na. Kasi may asphalting na Monday. Salamat po, ate. Bye. <laughs> Ilang household po kayo dito? Mga nagtatayo pa lang. Ano ba? <laughs> Bakante na. Ay, hello po. <laughs> Oo. Opo.
Minsan ganun pero
Probinsya.
Pero mga magulang ko, lolo, lola, alam niya, sila yung mga una dito. Wala pang masyadong tao dito nun. <laughs> Oo. Oo. Marami pang maramdaman natin. Oo.
Try natin.
Talaga dito.
Well, unang-una, magandang umaga po sa atin lahat. Alam po natin na medyo maulan na ngayon ang panahon. Minsan talaga kinakabahan tayo dyan. Kaya talagang tulungan po tayo. Yung OPLAN KAAYUSAN naman, nakita nyo talagang gusto malinis talaga yung mga drainage. Pero sa parte rin po natin, siguraduhin rin natin yung kapaligiran natin malinis para ligtas rin yung buong pamilya natin. Pero wag po kayong mag-alala, talagang gobyerno naman laging tutulong sa abot kaya. God bless po ah. Ingat po. Have a good weekend sa lahat.
Thank you po, Kong.
Gawin namin t-shirt sila mga ilaw nila para kakabit na po nila. Tulungan niyo na lang siya. Thank you. God bless. Thank you. Thank you po.
Yung ulan sa pero
Morning. Thank you, thank you. Ito. Ayan, maraming maraming salamat muli.
Sa lugar ng Habay ka.
Talagang yung OPLAN KAAYUSAN, magandang proyekto ni Mayor Vico Sotto kasama si Congressman Roman Romulo at ang City Council. Natugunan na naman yung kanilang nire-request kanina, nag-award agad ng solar lights na inihiling ni Press. Kaya ang isusunod naman ay yung asfalto, improvement ng drainage. Pero ulit-ulitin ko lang po na sana bago po tayo mag-request ay ihanda na po natin ang deed of donation para po hindi na nagtatagal. Magagawa po agad yan pagka mayroon po tayong deed of donation. Kaya sa lahat po ng taga-Pinagbuhatan, salamat po sa inyong pakikiisa sa pag-aayos at pagtupad ng serbisyo sa lahat ng Taga Pinagbuhatan.
Kap, tanong ko lang po, usually, mga tao ang nagre-request sa mga lingkod bayan. Kayo po, bilang lingkod bayan, ano po request niyo sa mga nasasakupan?
Ang nire-request ko lang naman talaga sa nasasakupan ko ay pairalin na natin ang disiplina. Kasi ho, katulad ng batas trapiko, kung hindi po natin pagaganahin ng disiplina, magkakanya-kanya po tayo. Hindi po bibilis ang daloy. Pero kung mapapakiusapan ko naman po ang bawat isang taga-Pinagbuhatan, disiplina po ang pinakasusi para po malagpasan natin yung problema natin sa batas trapiko.
Okay po, marami.
Maraming maraming pong salamat and God bless everyone.
Thank you po, Kap. Thank you.